Yan mga ka-wonder, dito kami ngayon sa store ng uh, Sabon Station, Infanta, Pangasinan. Ayan, kasi yun nga mga ka-wonder, uh, napasukan tayo, no? Uh, nalooban tayo. Ayan. Dito po dumaan yung magnanakaw. Ayan. Hindi man lang natusok dyan sa ano, ang tulis-tulis. Tapos mga ka-wonder, ayan, sinira niya tong bintana. Ayan. Ito yung bintana. Sinira. Ayan. Medyo maliit lang tong bintana na to. Ang na- makakapasok lang ito, maliit lang din na tao. Tapos yun. Pasok dito sa C R. Ayan, dumi pa. Ayan, ang, ang dumi ng C R mga ka-wonder, inapakan. Ang ano natin mga ka-wonder, ang hindi lang natin na secured. Itong C R natin may lock to sa loob pero sa labas wala. Ayan, pag nakaganito siya, wala na siyang lock, kaya nasira. Ayan, yung ating mga C C T V, ayan po yung nangyari. Hinablot po yung wire. Ayan, yung wire niya. Sira. Pati po dito, hinablot din, oh.
Papariya ka muna dyan muna ko.
Ayan, hinablot din siya mga ka-wonder. Tapos ito yung ating uh, cashier table. Grabe, oh. Talagang sinira nila, sinira. Ayan, oh. Sira siya. Talagang was wasak.
Dali lang yan.
Ayan.
Sandali lang po yung sukli po.
Ayan. Andito yung ating note, ano, uh, logbook. Ayan, kinalkal din nila siguro to. Kinalkal din nila. Oh. Hindi nila nakuha yung barya, oh. Ayun, be, oh, yung barya hindi nakuha. Barya hindi nakuha.
Maliit daw kasi na bagay yan.
Maliit lang daw na halaga kaya hindi na kinuha. Ayun mga ka-wonder, ito yung ating mga resibo. Ayan. Ah, uh, ayan, ito yung from B I R, Anso Pretili. Kinalkal talaga.
Ano yung nakuha pa din na, na iba na iba nakuha nila?
Ah, powder, sir. Tsaka dishwashing, steel wool. Mga ganito, sir.
Ah, ayan yung kinuha nila.
Ah, apat. Apat, tapos limang dishwashing, limang powder.
Ah, siguro pin pinlastic pa nila yon.
Ah, madam.
Siguro, sir, naubos. Yes, boss. Ha?
Kamukha ko ba yon?
Ha?
Kamukha ko?
Jablos ka? <laughs>
Ay mga kawander, ito yung ito
Alam mo, kamukha ko yung nahagip sa camera.
Wala nga nalakip eh.
yung mga dishwashing na
Ha?
Kulay green?
pinagkuhanan.
Ah, uh, hindi. Ito na lang.
Ayun, so mga kawander, ito pala yung ating mga C C T V, no?
Kulay yellow?
Sa iba naman.
Ah, nakita natin.
May?
Ayan, puro sira na mga kawander.
Nakatapos saksakan nila.
Sinira talaga nila.
Ng C C T V, mautak na talaga.
Kinuha daw. Kinuha.
Ayan. Tapos yung memo- memory card.
Daw pinalakip niya rin.
Ay, hindi, ano, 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 ano,
Yung memory card ng C C T V.
Ha?
ano nakuha nila?
Nasa stage one sa wamon, naka, nakaapol niya.
Ayan. Yung memory card ng C C T V natin na tinanggal.
Powder, steel wool, mayari dishwashing.
Yung pumasok siguro dyan sa P R, ito din.
Ayan.
Ay, oo. Sa bintana din siya dumaan.
Ito.
Oo, oh, yung sa P R.
Ah.
Sinira mga kawander yung ating C C T V.
Pati yun doon sa kabila yung sarado dyan. Bukas, sira din, pinasok din.
Talagang hinablot. Kaya itong isa hinablot.
Wala silang nakuha pera dito dahil nakatago.
Ito sirang-sira siya. Oh.
Binubuksan na naman nila yung bintana pinagawa.
Ngayon mga kawander, chinik ko yung uh, laman ng C C T V natin.
Yung C R na nila pinabuksan pinasok pero tina, nakatago na bukas. Hindi na naman natanggal pa yung naka yung pera.
Uh, andito yung record. Ayan. Pero mga kawander, talagang maano sila kasi ang ang nakuha, siguro pagpasok nila, hinablot na kaagad yung
Ano?
Pero sila pumasok.
wire. Kaya kasi itong saksakan, natang, nakatanggal din to.
Baka dito, baka dito pumasok.
Ganito na yung itsura niya.
Pumasok siya dito sa tinanggal niya.
Ayan. Kaya walang nakuhang record sa pagpasok ng magmana, mga magnanakaw.
Uy, hmm.
Pero mahuhuli pa rin yun kasi wala namang gawang masama na magtatagal. Kaya, at sigurado ako yung karma nila habang buhay sila, dadanasin nila yon.
Yan.
Grabe, nakakagigil lang.
Wala rin.
Ayan.
Siguro eight thousand din yung nasira mo.
Bali mga worth, uh, mga eight thousand nito mga kawander, no?
Wala talaga.
Kami naka-ano ng C C T V yan, no?
Ayan.
Tao bukot.
Itong dalawang C C T V, ay hindi na nabaklas. Ako na lang yung nagbaklas. Tinanggal ko yung memory card.
Kumbaga pinag-aralan na nila muna bago nila pinasok.
Ito siya. Ayan. Ang, ang liwanag sana, oh.
Nag-iusap lang kami kahapon, nag-bike.
Ayan, oh.
Hmm.
Umuwi na naman.
Ang liwanag sana ng kuha ng C C T V natin. Kaso nga lang talagang, ano pa, masabi kong may swerte pa silang na, natitira sa buhay nila.
Sa labas para sirain nila yung pintuan bintana ng C R. Gabi eh. Binanatan na.
Uuwi kasi, di ba yung pagtanggal na pagtanggal mo na lang ng wifi sa cellphone natin, isa na yun eh.
Mm.
First time nangyari.
Ayan.
Pagkatang di pa mo, tinanggal nila yung sa wifi.
Ang na, ito mga kawander, itong mga C C T V namin, inalar-, inalarm po namin to.
Kung hindi, na-record sana sa cellphone. Natanggal din si wifi.
Kaso nga lang ang nangyari naman din, sa cellphone ko, nakatanggal yung C C T V, kaya hindi, hindi rin namin, ay wifi.
Wifi.
Nakatanggal yung wifi ng cellphone ko, kaya hindi rin namin na-detect na nag-a-alarm.
Pero tingin ko alarm ng alarm to mga C C T V natin eh. Nung naano sila. Kaso nga lang, itong dalawa, ito kasi, itong isa, ito yung sa likod. Tingin ko na-detect to eh. Nandito sana eh. Kasi ito namang isa, andito siya.
Nag-trending pala yung
Pero mga Wonder, may hangganan din yung gumawa nito. Mahuhuli, mahuhuli kayo. May hangganan yung kasamaan nyo, mga walang iya kayo. Kaya magtrabaho ng patas.